Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to Roxie's Pinoy Stories. Kung kasing edad lang talaga kita, inunahan ko na ang anak ko na ligawan ka. Seryosong sabi sa akin ni Mang Rod. Tumawa ako ng pilit. Kayo naman ho, huwag nga kayong magbiro ng ganyan. Baka marinig ng kapitbahay natin kung ano pa ang isipin nila. Tugon ko sa mga hirit niya. Naku, hindi yan. At isa pa, hindi naman ako nagbibiro. Eh saan ka ba naman hahanap ng isang kasing ganda mo? Swerte nga ng anak ko at may uuwian siyang gaya mo. Hirit pa niya. Kahit anong pilit kong tanggi, hindi ko maikukubli ang pamumula ng aking mga pisngi. Hindi ko alam kung kasing pula na ba ako ng mga kamatis ng mga oras na yon. Panigurado ako, hindi ka nun titigilan pagka-uwi niya. Parang gusto ko na tuloy maging siya. Tama nga ang kasabihan, Miss Roxy. Nasa huli ang pagsisisi. Pero sana, kung pinag-isipan ko lang ng napakaraming beses bago ako tuluyang nagpatangay sa tukso, hindi na sana ako magdudusa ng ganito. Hindi na sana nawasak pa ang pamilyang binuo naming dalawa ng aking asawa. Magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang akong Mara. trenta y dos anyos, may asawa at isang anak na walong taong gulang. Ang asawa ko ay si Ramil, isang seafarer. Malayo siya sa amin ng halos siyam na buwan kada taon. At uuwi lang ng ilang linggo bago muling sumampa ng barko. Sanay na ako sa ganitong setup, pero hindi ibig sabihin ay naging madali na sa akin. Kaya noong isang taon, matapos operahan si Mang Rod, ang tatay ni Ramil, dahil sa mild stroke, dito na siya tumira sa bahay namin. Sa totoo lang, ako ang nagpumilit noon, Miss Roxy. Huwag na nating hayaang mag-isa si Papa sa probinsya. Sabi ko kay Ramil at pumayag naman siya. Sa simula, natural lang na awkward. Imagine mo naman, isang babae at ang biyenan niyang lalaki. Magkasama sa isang bahay araw-araw. Pero eventually, naging routine na rin. Ako ang nag-aasikaso sa pagkain, gamot at paminsan-minsan ay sinasamahan ko si Mang Rod sa paglalakad sa labas para makapag-ehersisyo. Minsan habang nagkakape kami sa terrace, napansin kong nakatingin siya sa malayo. Namiss niyo na naman ho ang asawa niyo, no? Tanong ko. Napatingin siya sa akin at bahagyang ngumiti.
Apat na taon na rin, Mara. Kahit anong gawin ko, hindi mawala yung lungkot. Sanay akong may kausap eh. May katabi. Hindi ako agad nakasagot. Ramdam ko ang bigat sa boses niya. Hinawakan ko na lang ang braso niya, parang pang-aaliw. Nandito naman ho kayo sa amin pa. Hindi kayo mag-iisa. Sa mga ganong eksena ko nararamdaman na may mas malalim pa palang emosyon ang mabubuo, Miss Roxy. Isang gabi ay nag-video call kami ni Ramil. Nasa kwarto ako habang tulog na si Mang Rod sa kabila. Kamusta si Papa? Tanong niya. Okay naman. Mas malakas na siya. Maayos na rin siyang maglakad. Salamat ha. Kung wala ka, hindi ko alam kung paano siya. Sabi ni Ramil na may halong guilt sa tono. Ngumiti ako ng pilit. Kaya ko to. Sarili mo ang intindihin mo riyan sa barko. Lalo na at malayo ka sa amin na pamilya mo. Pero to be honest, Miss Roxy, may mga gabi na parang kulang. Parang ang bigat-bigat na ako lang ang nagbubuhat ng responsibilidad. Si Mang Rod, nandyan lagi. Hindi man asawa ko, pero at least may presensya ng isang lalaking kasama ko sa bahay. Isang hapon, habang naglalaba ako sa bakuran, biglang lumapit si Mang Rod. Dala ang isang baso ng malamig na tubig. Masyado kang nagpapagod, Mara, sabi niya. Ngumiti ako. Okay lang po. Sanay na. Pero hindi ko maiwasang mapansin kung paano siya tumingin sa akin. Simula nang lumakas na si Mang Rod, mas madalas na kaming nagkakausap. Hindi lang puro tungkol sa gamot o pagkain. Kung minsan, habang naghuhugas ako ng plato, bigla siyang magkukwento tungkol sa kabataan niya. Mara, alam mo ba, noong edad trenta ako. Naku, halos gabi-gabi akong nasa kalsada, nagbabasketball. Tawa niya na parang may ipinagmamalaki. Ah, talaga ho? Eh di, siguro maraming nanghumaling sa'yo noon. Biro ko habang nakatalikod at nakapokus sa paghuhugas. Huwag mo lang sasabihin sa anak ko ha. Pero oo. Sagot niya sabay tawa rin. Simpleng mga usapan lang, pero may kung anong kilig sa pakiramdam. Hindi ko naman alam kung bakit. Pero parang natutuwa ako na nakikita ko siyang masaya.
Isang umaga naman, nagkakape kami sa terrace, nakaduster ako at siya naman ay nakasando at shorts. Malamig ang hangin kaya naka-ekis ang mga braso ko. Nilalamig ka yata? Tanong niya. Medyo lang po. O- okay lang naman. Tahimik siyang tumingin sandali. Saka nag-abot ng maliit na kumot na nakasampay sa gilid. Oh, ito gamitin mo muna. Salamat po. Sagot ko sabay yakap sa kumot. Pero ramdam kong tumitig siya sandali bago muling ibinalik ang tingin sa tasa ng kape. Sa araw-araw na ganito, unti-unti kong napapansin na may kakaibang lambing si Mang Rod na hindi ko inaasahan. Hindi siya lantad, hindi garapalan, pero may mga bagay na hindi ko basta nalilimutan. Tulad nung minsang nagkamali siya ng salita. Nag-aabot siya ng ulam noon sa hapagkainan. O Mara, dagdagan mo pa ang kain mo. Namamayat ka na yata. Baka mawalan na ng gana sa'yo, este, baka naman ang ulam. Mabilis niyang binawi sabay yuko at halakhak. Napatawa na lang din ako para hindi na maging awkward. Kayo naman po, nadulas pa kayo. Pero sa loob ko, ramdam ko yung kakaibang kuryente ng pagkakamali niya. Minsan, kapag sabay kaming manunood ng T V sa sala, ay hindi sinasadya na magdikit ang mga braso namin. Dahil sa liit ng sofa. Hindi naman siya umaatras at maging ako ay hindi rin. Sa gabi, bago matulog ay naiisip ko kung bakit ko nararamdaman ang mga ganito. Gusto ko bang may kahulugan ang mga simpleng birot tingin? O baka dala lang talaga ng lungkot at kakulangan ko habang nasa malayo ang aking asawa. Ang alam ko lang, habang tumatagal, mas lumalapit ang pagitan naming dalawa ni Mang Rod. Kahit hindi pa yun lantaran. Araw ng Sabado noon, wala akong pasok. Maaga pa lang ay gising na siya, nagwawalis sa bakuran. Ako naman ay nagkakape sa terrace. Baka po mapagod kayo. Ako na lang po ang magwawalis. Tawag ko. Ay naku Mara, baka pagalitan ako ng anak ko. Baka sabihin, pinababayaan ko yung asawa niya. Sagot niya habang tumatawa. Kayo naman ho, sagot ko sabay ngiti. Tumigil siya saglit, pinunasan ang pawis sa noo, tapos tumingin sa akin. Pero totoo Mara, kung ako lang siguro ang masusunod, hindi na kita pakikilusin. Maganda ka na nga, ay napakasipag pa. Swerte nitong si Ramil. Medyo nahiya ako pero ngumiti na lang.
Huwag niyo nga ho akong pinapaboran ng sobra. Baka naman ho lumaki na ang tenga ko niyan. Eh paano, Mara? Ilang taon na rin akong walang kasama. Alam mo naman, simula nang mawala ang nanay ni Ramil, puro katahimikan na lang ang bahay. Ngayon lang ulit medyo masaya. Sagot niya at medyo mabagal ang boses. Natahimik ako. Hindi ko alam kung paano ako sasagot. Pero kita ko sa mga mata niya, may bigat ng lungkot. May mga hinahanap. Pagbalik namin sa loob ay nagluto ako ng tanghalian. Habang hinihiwa ko ang gulay ay bigla siyang dumaan sa likod ko para kumuha ng plato. Nadikit ang mga braso niya sa balikat ko. Oops, sorry Mara. Sabi niya. Okay lang po. Ngumisi siya. Buti hindi ka naiirita. Kung ibang babae siguro, baka nasampal na ako. Napatawa ako. Grabe naman ho kayo. Hindi ako ganun. Hmm, kaya siguro lalo kitang nagugustuhan. Bulong niya na para bang biro, pero may laman. Kayo ho talaga, baka naririnig tayo ng kapitbahay. Wala, tsaka tayo lang to. Biro lang naman unless ayaw mong maging biro lang. Tinabunan ko siya ng tingin. Ewan ko ho sa inyo. Habang kumakain kami, hindi matapos-tapos ang mga biro niya. Alam mo Mara, kung kasing tanda mo ko, liligawan talaga kita. Hindi ko palalampasin ang panahon. Napailing ako. Napailing ako. Ay nako, tigilan niyo nga ho ako. Bakit? Masama bang magsabi ng totoo? Eh may asawa po ako. At anak niyo pa. Tama ka. Kaya nga hanggang salita na lang ako. Pero aminado kong minsan, naiisip ko kung gaano kaswerte si Ramil. Kung ako siya, baka hindi na ako umalis ng bahay. Hindi ko na sinagot pa ang mga patutsada niya, pero ramdam ko ang pamumula ng pisngi ko. Kinagabihan ay nanonood kami ng T V. Comedy show, kaya tawa kami ng tawa. Bigla siyang tumingin sa akin. Mas gumaganda ka pang lalo pag tumatawa ka. Hindi po ako sanay sa mga ganyan nyo. Ngumisi siya sabay sabing, sanayin mo na lang ang sarili mo. Wala namang mawawala kung maririnig mong may humahanga sa'yo. Tahimik akong napalunok. Totoo naman, wala pa naman siyang ginagawang sobra. Pero bawat biro, bawat titig, parang unti-unting bumubuo ng apoy na hindi ko na alam kung kaya ko pang pigilan.
Isang gabi ay bumuhos ang malakas na ulan. Ako at si Mang Rod na lang ulit ang nasa bahay. Habang nagluluto ako sa kusina, biglang nawalan ng kuryente. Ay naku, patay. Bulong ko, sabay dampot ng cellphone para gawing flashlight. Lumabas si Mang Rod mula sa kwarto niya. May dalang kandila. Buti hindi nagising ang anak mo sa kulog. Medyo kinabahan lang po. Ang lakas kasi ng kulog. Malakas yata ang paparating na bagyo. Lumapit siya at inilagay ang kandila sa mesa. Huwag kang matakot. Nandito naman ako. Tumango ako pero ramdam ko ang kaba sa mga dibdib ko. Biglang kumidlat kasabay ng malakas na kulog. Napasigaw ako at automatic na napalapit ako sa kanya. Nahawakan ko ang braso niya ng mahigpit sa sobrang gulat. Hinaplos niya ang mga kamay ko. Relax ka lang, Mara. Hindi ko agad binitiwan. Ang init ng palad niya at ang pagkakahawak niya ay parang may ibang ibig sabihin. Tahimik kami saglit. Ang tanging maririnig lang ay ang buhos ng ulan at kulog. Mara, bulong niya, halos hindi ko na marinig. Po, alam mo bang minsan naiisip ko, kung wala lang tayong hadlang, baka matagal na kitang minahal ng higit pa sa dapat. Nanlaki ang mga mata ko, Miss Roxy. Huwag po kayong ganyan. Pasensya ka na. Hindi ko mapigilan. Lalo na yung kasama kita araw-araw at nakikita ko kung gaano ka kabait. Hindi ko alam ang aking mga sasabihin. Nararamdaman ko rin kasi. Hindi ko man gustuhin, pero may kakaibang tensyon na sa pagitan namin. Mali ho ito. Asawa ko si Ramil. Oo, alam ko. Kaya nga ang hirap pigilan. Pero minsan, Mara, hindi ba't ang puso hindi nakikinig sa bawal? Dinig ang mga patak ng ulan mula sa bubong. Parang musika ang mga yon sa katahimikan namin. Napalapit siya ng kaunti. Ang mukha niya ay halos ilang pulgada na lang mula sa akin. Kung hindi mo ko pipigilan ngayon. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. Gusto kong umatras. Gusto kong magsalita. Pero sa halip ay nakatitig lang ako sa mga labi niya. At bago pa may mangyari, biglang bumukas ang ilaw. Nagbalik na ang kuryente. Napatigil kami. Parehong napaatras. Ayan, buti bumalik na. Bulong ko at mabilis na lumayo. Tumikhim siya at umiwas ng tingin. Pero sa gabing yon, Miss Roxy, pareho naming alam na muntik na kaming bumigay.
Makalipas ang ilang araw, bumalik na naman ang tahimik na gabi sa bahay. Nakahiga na ako nang marinig kong umubo si Mang Rod sa sala. Lumabas ako para tingnan siya. Ayos ka lang po? Tanong ko, dala ang baso ng tubig. Oo, inubo lang siguro dahil sa lamig kagabi. Sagot niya. Inabot ko ang baso at nang abutin niya yon, nagtagal ang mga kamay niya sa kamay ko. Hindi ko agad binawi yon. Nagkatitigan kami at para bang bumalik ang gabing muntik na kaming bumigay. Mara, huwag na po, baka. Pero hindi ko na natapos ang sasabihin. Naramdaman ko na lang ang paglapit niya. Ang tibok ng puso ko na halos kumawala. Hindi ko na siya tinulak palayo. Mula doon ay nagkaroon ng hudyat. Hinigpitan niya pa ang yakap sa akin. At lahat ng ginawa niya ay ginantihan ko, Miss Roxy. Nangyari nga ang hindi dapat. Sa gabing yun, bumigay ako, Miss Roxy. Akala ko, minsang pagkakamali lang. Kinabukasan, habang naghuhugas ako ng plato, lumapit siya sa likod ko. Mahina lang ang boses niya pero puno ng pakiusap. Mara, hindi ko kayang magpanggap na wala akong nararamdaman. Nilingon ko siya. Ramdam ang init ng hininga niya. Gusto kong magalit. Gusto kong sabihin na mali yun. Pero ang totoo, hinahanap ko rin siya. Hinahanap ko yung mga sandaling yun kagabi. At bago pa ako makapagsalita, nagdikit na naman ang mga labi namin. Mula noon, hindi na yun natigil, Miss Roxy. Kapag wala si Ramil, nagkakaroon kami ng mga pagkakataon. Sa gabi, sa sala, minsan pa nga ay kahit umaga, kapag nag-aayos ako sa bahay. Lagi kaming may pangambang mahuli, pero sa bawat titig at haplos niya, nawawala lahat ng pag-aalinlangan ko. Paano kung malaman ni Ramil? Tanong ko minsan kay Mang Rod habang magkasama kami. Hindi niya malalaman. Basta tayong dalawa lang ang may alam. At hinding-hindi rin naman kita pababayaan. Pero alam kong kasinungalingan yun. Dahil habang tumatagal, mas lalo akong kinakain ng guilt at mas lalo ring lumalalim ang pagkakahulog ko sa kanya. Isang beses, habang napadaan ako sa kwarto niya, ay narinig ko siyang nagdadasal ma- ng mahina sa kwarto. Doon ko na-realize, hindi lang pala ako ang nahulog. Pareho na kaming nakatali sa isang kasalanang hindi na basta matitigil.
Nagpatuloy ang mga gawain naming yon hanggang sa dumating ang pagbaba ni Ramil mula sa barko ng ilang linggo. Normal ang mga unang araw. Parang walang nagbago. Tawanan, halik, mga kwento. Parang itinago ng bahay namin ang lahat ng lihim na naganap. Tila walang bakas ng kung anong panluloko at kung anong pagtataksil. Pero isang umaga, habang nagluluto ako ng almusal, biglang sumama ang pakiramdam ko. Uminit ang dibdib ko, nanuyo ang lalamunan. At bago ko pa napigilan, ay nagsuka ako sa lababo. Mara? Agad akong nilapitan ni Ramil. Hawak ang likod ko. Han, okay ka lang? Bakit nagsusuka ka? Umiling ako at pilit nang ngumiti. Siguro, naparami lang ako ng kinain kagabi. Pero nanginginig ang mga kamay ko habang pinupunasan ang bibig. Napatingin siya sa akin. Halatang nagdududa. Ganito ba lagi? Ilang araw mo na bang nararamdaman to? Hindi ko nasagot agad. Nanatiling nakayuko at doon ko naramdaman ang pagtulo ng mga luha ko. Hindi ko na kinaya. Mara. Hawak niya ang baba ko. Pinilit na ipaling ang mukha ko sa kanya. Sabihin mo sa akin, buntis ka ba? Doon tuluyang bumigay ang mga luha ko. Umiyak ako, tahimik lang noong una. Hanggang sa halos hikbi na ang lumabas sa akin. Hindi ko masabi, pero alam kong oo ang ibig sabihin ng mga luha ko. Nanlaki ang mga mata ni Ramil. Umatras ng kaunti at nanginginig. Buntis ka? Ulit niya, halos pabulong, pero puno ng kaba. Sino, Mara? Kanino? Hindi ako nakapagsalita. Tumulo lang ng tumulo ang luha ko habang yakap ang sarili kong tiyan. Mara! Sigaw niya. Halos pumutok ang mga litid sa leeg. Kanino? Sagutin mo ko. Kauuwi ko lang matapos ang halos siyam na buwan. Eh halos puro nga lang tayo hali. Napatigil siya na tila may napagtanto. Kaya ba hanggang halik lang ang kaya mong ibigay mula nung makauwi ako? Kasi may kinakalantari ka ng iba? Mas lalong tumaas ang boses niya. Sino, Mara? Sino? Sagutin mo ko.
Tahimik ako at nanginginig. Hindi ako makatingin sa kanya. Hanggang sa dahan-dahang bumaling ang paningin ko kay Mang Rod na nakaupo lang sa mesa. Hawak ang tasa ng kape, tila natigilan at hindi makatingin ng pabalik. At doon parang bumagsak ang lahat. Nakita ni Ramil ang direksyon ng tingin ko. Bigla siyang napalayo. Parang nawalan ng hangin. Hindi na niya kailangang makarinig ng sagot mula sa bibig ko. Sa pantaha pa lang ay parang kutsilyong tumarak sa puso niya. Huwag mong sabihin. Nanginginig ang boses niya. Namumula ang mga mata. Pa? Tahimik si Mang Rod. Nakayuko, nanginginig ang mga kamay na nakahawak sa tasa. Diyos ko! Napatakip si Ramil sa ulo niya. Umiiyak, galit na galit at sugatan. Hindi. Hindi niyo gagawin sa akin to. Asawa ko at tatay ko pa. Paanong, paanong nagawa niyo? Naiwan akong umiiyak nang nakaluhod, habang ang mundo ko ay tuluyang gumuho, Miss Roxy. Nang tuluyang umiyak si Ramil, para bang lahat ng ingay sa bahay ay nawala. Tanging paghingal at pagtulo ng luha niya ang maririnig. Ako ay nanatiling nakaluhod. Halos mahimatay sa bigat ng hiya at ng guilt. Ramil, mahina akong bulong. Pilit na nilalapit ang sarili ko. Patawarin mo ko, hindi ko. Pero bigla niyang tinabig ang mga kamay ko. Huwag mo ko nga hawakan, Mara. Hindi mo alam kung gaano ko nasusuka sa ginawa niyo. Napaatras ako habang nanginginig. Tumayo siya. Halos manghina pero pilit na pinipigilan ang sarili. Bumaling siya kay Mang Rod. Nanginginig ang mga labi. Paano niyo nagawa sa akin to? Ilang taon na kayong byudo. Akala ko, akala ko nakayanan niyo na yun. Sana naghanap ka na lang ng iba. Pero bakit sa asawa ko pa? Hindi nakasagot si Mang Rod. Mabigat ang hininga niya. Nangingilid ang mga luha. Anak, patawarin mo ko. Hindi ko sinasadya. Hindi namin sinasadya. Hindi sinasadya? Sigaw ni Ramil. Halos mabasag ang boses. Buwan-buwan akong nasa dagat. Tinitiis ang lungkot. Iniipon ang lahat para sa kinabukasan natin. Tapos sa likod ko, kayo pa? Hinampas niya ang mesa. Tumilapon ang tasa ni Mang Rod at nabasag sa sahig. Ako naman ay napahiyaw. Pero si Mang Rod ay nanatiling nakayuko. Parang tinanggap na lang ang bigat ng lahat. Hindi ko alam kung alin ang mas masakit, sabi ni Ramil. Na niloko ako ng asawa ko O na ang tatay na inaasahan kong sandigan, siya pa pala ang sumira sa pamilya ko. Humagulgol ako, Miss Roxy. Halos gumapang papalapit. Ramil, please. Mahal kita. Mahal pa rin kita. Nagkamali lang ako. Hindi ko alam kung paano nangyari pero hindi mo alam? Sabad niya. May bata na sa tiyan mo, Mara. Araw-araw mong pinili yun. Araw-araw mong itinago sa akin. At ngayon ano? Iiyak ka lang? At aasahan mong mauunawaan ko? Humawak si Ramil sa buhok niya. Parang mababaliw. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng mga oras na yon. Hindi ko alam kung kaya ko pang tumingin sa inyo. Kailangan kong lumayo. Kung hindi, baka may magawa akong pagsisihan ko. Sabay tingin sa amin ni Mang Rod. At doon, tuluyan siyang lumabas ng bahay. Hindi lumingon. Iniwan kaming dalawa ni Mang Rod na parehong nakalugmok sa hiya at sakit. Pagkalabas ni Ramil nung gabing yun, hindi na siya bumalik ng ilang araw. Hindi ako makatulog, hindi makakain, ang tanging tunog lang sa bahay ay ang pag-iyak ko sa gabi at ang mabigat na buntong hininga ni Mang Rod sa kabilang silid. Dumating ang araw na bumalik si Ramil. Dala ang mga gamit niya mula sa barko at isang malamig na desisyon. Hindi na siya sumigaw. Hindi na siya nagalit ng harapan. Umalis ka na muna rito, Mara. Mahina niyang sabi. Pero ramdam ko ang galit na nakatago sa ilalim nun. Hindi ko alam kung kailan o kung kaya ko pa. Pero sa ngayon, hindi kita kayang makita araw-araw. Sa akin maiiwan ang anak natin. At yung batang nasa sinapupunan mo, hindi ko na responsibilidad yan. Sumubok akong lumapit. Ramil, asawa mo. Pero pinutol niya agad. Asawa? Sa lahat ng ginawa mo? Eh parang tinapon mo na yun. Hindi lang ako ang niloko mo. Pati ang sarili mo, pati ang anak natin. At ngayon, may batang dadating na hindi ko alam kung kaya kong mahalin. Doon tuluyang bumigay ang mga tuhod ko. Umiyak na naman ako ng walang tigil. Nagdesisyon akong umuwi muna sa probinsya. Sa mga magulang ko, dala ang bigat ng hiya at ang batang nasa sinapupunan ko. Si Ramil naman ay nagpatuloy sa trabaho. Pero ayon sa balita ng kapatid niya kung saan naiwan ang anak namin, naging tahimik. Malayo ang loob sa lahat.
Si Mang Rod naman, halos hindi ko na nakita ulit. Umuwi raw sa isang kamag-anak sa probinsya. Dala ang sarili niyang bigat at kahihiyan. Bago siya umalis, Miss Roxy, isang beses niya lang akong kinausap. Mara, wala akong mukhang maiharap sa anak ko. Hindi ko alam kung makakaya ko pang ayusin. Pero sana, sana alagaan mo ang bata. Huwag mong iparanas sa kanya ang bigat ng kasalanang tayo ang gumawa. At umalis siyang luhaan. Bitbit ang sarili niyang krus. Lumipas ang ilang buwan, Miss Roxy. Pagkatapos ng tagpong yun, nakunan ako. Nawala ang batang nasa sinapupunan ko. Hindi ko sinasadya. Ayon sa doktor, ay dala ng stress at palagi kong pag-iyak. Dahil sa mga nangyari, ay hindi ko naalagaan ng maayos ang aking sarili. Maging ang munting buhay na dati ay nasa sinapupunan ko. Sa aking kapabayaan, ay may inosenteng buhay na nadamay. Hanggang sa huli, hindi ko alam kung babalik pa si Ramil. Kung matatanggap pa ba niya ako. Ang alam ko lang, sa bawat gabi, umiiyak ako sa dasal na sana balang araw ay mahanap niya ang kapatawaran sa puso niya. O kahit papano, ay matutunan niyang mahalin akong muli. Ngayon po ay pinipilit kong muling bumangon. Sinusubukan kong itama ang mga pagkakamali at muling ayusin ang buhay na ako mismo ang sumira. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Lubos na gumagalang, Mara. Please like and subscribe sa ating channel and tap the notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang kwento. Ang inyong lingkod, Miss Roxy.